Tapos? na. Hindi. Ganyan mo muna para ano. Oh, teka, eh, hali ka muna. Ito pa. Okay, pagkupit mo dyan. Pag inupit Wait mo Wait lang, guys. Oh, dali na, gupitin mo dito. Okay, guys. Tingnan mo kung, hindi, kung walang ano yung powder dyan. Kaya matatapon. Okay, guys. Merry Christmas. Hey guys, oh nay, hôm guys, hôm nay, guys, nay, hôm nay, hôm

lang muna. Dyan Mix naman guys. Konti lang guys. Pwede na ba? Pwede na ba? Guys? Uh -oh. Ano ilalagay mo dito? Ito mayroon pa ako. Oh, may tuyo pa ito. Oh. Tingnan mo. Lang guys. I'm sorry guys. Kung meron kang sugar, lagay mo siya ng konti guys. Wait lang guys. Pwede na ma? Hmm. Ano na ilagay ko? Tubig naman lang, may dito lang mo. Ano? Okay, guys, wait lang, guys. Guys, be careful, guys. Be careful, guys. Tapos ito naman guys. Wait lang guys. Uh, wait, wait lang. Pa. Wait lang. Wait lang po guys. May okay, itatami po lang po guys. Next. Ito. Sugar. Nagay mo ng sugar. Okay, guys. Yan lang, guys. Okay, you can pick to guys. Okay, guys. Mix the nap guys. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Lagay natin stick dyan para. Ma'am, ilalagay natin ng stick. Hindi pa. Hindi mo ice cream. Inumin mo yan. Bakit? Sabi ko kanina, Milo ice cream. Guys, kung ayaw mo na, lagay mo na sa freezer. Tara! Careful, guys. Long guys, her. Okay. okay, guys, book us. Okay. nag-ice na siya maging ice cream siya guys okay tapos na to guys like and subscribe and share and comment bye